Si Inday, malaki mata.
Pahinga muna sa Hollywood gig si Lovi Poe para mag-focus sa kanyang
Ah, chismosa, oh.
Samantala, malapit Auditions para sa mga bagong housemate na papasok sa bahay ni Kuya.
Nakikinig sa balita.
Pero may Laban sa mga Nagpapatrol Ana Sereno.
Ate, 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 ate! Ate! Ah, daldal. Ipagdaldalan ka dyan sa ano.
Talagang grabe ang pasabog.
Grabe! At best pasabog yet! Ganito inilarawan ng PBB Alpha host na si Melai Cantiveros ang mga Pagbukas ng Tahanan ni Kuya sa darating na Hunyo.
Sige. Abutin mo yung cellphone ko. Ate.
Habang nasa event ng isang
Tawagin ate. Ate.
Sa aspiring house Na mag-iingat sa mga pekeng audition.
Tawag, ate, tawag. Ate.
Ingat kayo sa mga audition ng PBB. Kasi pwede nag-audition kayo sa ibang hindi legit na mga PBB staff.
Ate! Tawag, ate.
So,
Daddy, tawag. Daddy!
Pinoy Big Brother na sila Direk Lauren na ang a-attendan nyo lang ng audition, yung audition mismo nila Direk Lauren at ng PBB team.
Paalala ng Star Magic, sa April 27 at 28 lamang ang unang round ng screening. Nilinaw ng Star Magic na peke ang ilan sa mga kumakalat na anunsyo tungkol sa virtual screening ng PBB. Nagbabala ito na maaaring maparusahan ng batas ang hindi otorisado
Eh, ambot sa imo. Gininaw na, kaya lumabas ng kwarto. <laughs> Marunong. <laughs> Gusto, gusto. <laughs> Uy, marunong. <laughs> Gusto, gusto niya ganyan. Ay. <laughs> Tingnan mo naman, oh. Kusa niya inaano yung aking kamay. Oh. <laughs> Sus, gusto, gusto naman ginaganyan siya. Wa! <laughs> Wa! Gusto, gusto niya, ah. Wa! <laughs> Wa! Alam na alam na niya, oh. Wa! <laughs> Wa! <laughs> Wa! <laughs> Ito talaga, Inday ko. Oo, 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 baka malaglag ka, Inday.